Bugbugin na natin. Uy, huwag ka dyan! Aray ko. Pwede ba ikaw? Walang baril. Door box. So, play na natin, guys. Huwag na natin patagalin. Let's go! Ayun na, mga pare. Woo! So, maano na tayo dito, guys. Hindi ko alam yung larong to eh. Kuha tayo ng baril. Yun oh. Yeah, shotgun. Oh yeah. Hi, Bob. Pangalan niyo guys, Bob.
Can I help you?
Hi, Bob. Oh, kung kailangan tayo ng tulong, dito rito. Okay, kailangan mo sumakay dyan. Sakay ka! Oo, ano ginagawa mo? Nagawa mo dyan, pare. Okay ka lang ba? Okay lang ba? Hey, Bob, you need to... Oh my God! Oh, oh sorry, bro. Sorry, sorry. Sorry. You keep a D? Okay? You okay? Atay ko kasi yung lugin natin. Go. Wee! Ah, ah, ah. Oh my God. Ano yung nangyari sa kanya, guys? You okay? Are you okay, Bob? Oh my God, buhay pa siya! Buhay ka ba? Buhay ka pa ba? Ah. Ano nangyayari kapag binaril natin? May mangyayari guys kapag binaril natin. Barilin kita, ita. Sa kamay. Oh, naiilag siya, guys. Oh, aray ko. Butas na butas talaga, guys. What if in-headshot ko siya? Oh my God! Bob, you okay? I'm sorry about that. Oh my God! Ano nangyari sa kanya? Aray! Woo! Bob, you okay? Oh my God! Ano nangyari sa kanya? Didelete na natin yan. Ang pangit mo. So, meron naman tayong mga mods dito. Pwede tayo mag-teleport. Woohoo! Diba?
Ragdoll, page. Wow! Oh, oh, oh. Oh my God! Oh my God! Buhay ka pa ba, idol? Dito sa pinakataas. Oh my God, no! Lose control! Oh! Fucking here. What if mag-respawn tayo ng NPCs? Na, dito tayo. Hey, brother. What's up? Uy, gogi! Ay, nabubugbog. Gusto mo suntukan? Ano, suntukan tayo, no? Ano, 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 ano? Ano, ano ko ngayon? Oh, ano, aray ko. Oh, boom, tumba, knockout! Oh my God, knockout! Oh my God! Ano nangyari sa mukha? Ara, ano? Tumba na nga! Ba't pa kasi ako binubugbog? Knockout! Knockout by Noah! Knockout by Noah! Oh my God! One, two, three. So, what if maglaban sila? Ngayon dito magkalaban eh. Suntukan nga kayo, mga pare. Suntukan kayo, suntukan. Ay na, hindi ako! Hindi ako, pre. Ooh, wow. Ay na, nilalabanan ng yellow. Oh, tumba, knockout ba dalawa? Tulungan na kita. Bugbugin na natin. Uy, huwag ka dyan. Aray ko. Pwede ba? Ikaw. Ano, ano, ano? No, wala akong baril. Buwisit ka. Ikaw. Tama na! Ikaw, baby. Where are you? Pre, pre, pre. Pre, ah, ah, ah. <laughs> Oy, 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 oy. Dito ka, dito ka sa akin, dito ka sa akin. Sorry about you, my friend. Ah, aray ko, grabe. Oh, you passed out. Knockout din ako, ah. <laughs> Knockout din ako, guys. So, magre-respawn tayo, guys. Magre-respawn tayo. I have a taser gun in here. Let's go, guys. Lilipad na tayo. Woo!
Aray! Oh, you okay? Uy, heads up, heads up! <laughs> Tulog siya. Tulog. Oh my God, tulog siya, guys. Buhay ka ba? Buhay pa yan. Aray! So what if... Reloading. Buhay pa kayo? Wait, what? Ganunin ko kaya. Woo! Aray! Woo! I'm sorry about you. Ay ka. Wisit ka. Ito ba? Ay, reloading pala. No, no, no. Reload, reload. Ah! No, no, no. Baba. No, I missed. Tumba. <laughs> Tumba, guys. Oh my God. Oh, ray. Ba't nagiging ano siya, purple? Oh my God, dugo na siya. Oh, nahulog tuloy. Wala tuloy siya. Oh! Yeah! Oh my God, what the heck is that? Fly away! Ano to? Baka may kalaban. Okay, walang kalaban. Open it. Walang mga tao, guys. Pwede natin itong maging bahay, oh. Ay, mag-spawn nga tayo ng zombie. So, ibig sabihin, this is zombie the apocalypse. We need to spawn right here. Spawn, spawn, spawn. Ayan na, grabe! Punta tayo sa ating bahay. There we go. We're in the house.
Okay. Ayun yung mga zombie, oh. Ah! No, no, no! Ah! Oh my God, dami zombie! Wala na tayo, wala tayo. Yun lang po. Sa next na lang po maglalaro. Click kaya na like, subscribe. Subscribe!
Zombie Apocalypse.